Labas ka muna, labas, labas, labas. Ayun oh, kita ba? Ayan, lumabas si Brusco. Then si ano, si White F. White F, labas ka, White F. Yun, White F, labas. Ito, Maru, Maru. Maru. Then si Thunder. Thunder, dito ka muna. Mamaya na muna yan. So, pinaparisan yun dyan, harden natin eh. Yan. Yun. Yun, nagronda nga. Ronda yung dalawa. Si ano yun? Si Maru at saka Thunder yun. Saan natin? Naiwan dito is si ano. Yun, rumonda din. So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So ngayong araw na to mga ka-birdie, ayan nga, umaraw na nga. At ngayong araw na to siyempre is papakawalan na natin yung mga kalapati natin. So yung apat na tinuturuan natin ulit dito sa loft natin. Yan mga ka-birdie. So nilipat natin yung loft natin dito kung naalala nyo. Nasa bubong dati yan. Yan, pinagpuputol na nga natin yung mga sanga para makita nila yung area dito sa atin. Dahil nga mababa yung pinaka area ng bagong loft natin mga ka-birdie. At ayan na nga. Ito na nga yung mga ibon natin. So sinadya ko kagabi na hindi sila pakainin ng ganong kadami para agad silang mapapasok. Ayan mga ka-birdie. So yung tuturuan natin dyan, siyempre si White P o White F pala, si Brusco, si Maru mga ka-birdie. Saan na ba yun? Saan na ba yung isa? Ayan, si Thunder. So yun yung tuturuan natin mga ka-birdie. So yun oh, agresibo nga sila ngayong araw na to. So katatapos ko lang magpakain ngayon ng mga breeder natin. Then mamaya-maya is paiinumin ko. So kung gusto nyo makita, tara! At ito na nga mga ka-birdie, sinet up na natin yung isang camera natin dito. Ayan, naka-play na nga yan para makita nga yung paglabas ng mga kalapati natin. So pasok tayo sa loob, siyempre. So sabayan ko na rin ito ng linis. Ayan. So time check tayo. So oras dito sa atin, mag alas 9 na. So bukas natin yung double trapdoor natin. Ayan. Then yung mga YB natin siyempre is i-viewing din natin yung mga yan. So ilabas natin. Unahin na natin itong si, siyempre si Brusco. Ayan. Brusco. Labas ka muna. Labas, labas, labas. Yun oh. Kita ba? Ayan, lumabas si Brusco. Then si ano, si White F. White F, labas ka, White F. Yun, White F, labas. Ito, Maru, Maru. Maru. Then si Thunder. Thunder, dito ka muna. Mamaya na muna yan. So pinaparisan yan dyan, harden natin eh. Yan.
So, pumalaspas. Baba muna tayo. Mukhang nagronda yung kalapati natin. Check natin kung nagronda nga. Yan. So, dito pa yung isa. Kaya natin muna yan. As a first POV natin. Hindi ko makita kung nagluluply ba. Yun. Yun, nagronda nga. Nagronda yung dalawa. Si ano yun? Si Maro tsaka Stander yun. Saan natin? Naiwan dito is si ano. Yun, rumonda din. Rumonda din, rumonda din. <laughs> Akitin natin. Medyo maano dito eh. Ay, rumonda. Nag-routing. Umabol, umabol yan. Yun oh. Nagronda yung tatlo natin. So isa na lang yung hindi sumasama, which is yung kalapati natin na isa. Kung alam niyo yun, si ano, si White F. Hindi ko alam kung paano si White F. Medyo low condition din kasi. Yan. So yun oh. Agad, dumayo, bumatak agad. Kita ba? Kaso watak-watak, parang YB. <laughs> Yan oh. Nag-opya. Sabik na sabik ang mga kalapati natin. So maikli ang buntot mga ka-birdie dahil nga sa nakaraang video is alam nyo na binawasan natin yung mga ano ng mga yan. So goods to. Pagkatapos silang rumonda, try natin papasukin. Ngayon pag pumasok is okay. Pag di pumasok, okay lang din. <laughs> Yan. Tignan natin. Si Thunder nakaraan, alam ko, yan, ano, dumidipa yung si ano, Maru. Ay si ano, Brusco. Mukhang bubulusok pa ibaba yan ah. Kaya lang natin mag-routing. Kaya lang natin. So may naiwan doon mga ka-birdie. You know, pumunta nga sa kabila. You know. Si White F. Sana ba? Ang titinis magronda. Mukhang gustong gusto nila yung ano natin ah. Yung binigay natin na patuka ah. So yung patuka na binibigay ko ngayon mga ka-birdie, yung Kalapatids Breeder Mix. So magpa-flyer tayo pagka mag-road training na tayo. Yan na sila ah. Yan na, medyo mababa na. So sobrang sabik ah. Yan, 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 yan. Yan, bababa. Doon, yan, bumababa eh. Sa bahay ni Mama. Kasi rumirekta sila doon sa dati nating ano, loop. Kaso wala tayong loop doon eh. Yan, bumaba na yung dalawa. Yan. Yan, bumaba na din yung isa. So mukhang sanay na tong si Maru ah. Rumirekta doon ah. Yun. Medyo alangan pa yung ibon natin na isa. Dumapo dito. Dumapo dun si ano, si Thunder. Puntahan natin. Baka makuryente tong ibon natin na to. Lugi pag nakuryente.
Tara, puntahan natin. Ayun, bumaba. Bugawin, bugawin natin. Medyo mahaba na yung video natin ah. 4 minutes na. Wait lang. Sa atin ba to? Oh, si Thunder ata ito eh. Dumapo siya dito. Nagalangan kasi. Yun. Mas maganda yung binugaw natin kasi nung isang araw kagagawa lang ng kuryente dyan eh. Naputol. Yun, dumapo na. Kaya dapo lang mga ka-birdie, so kompleto na. Yung apat natin. Bumaba na. Saya natin muna doon. Then ilabas natin sa viewing area yung mga YB natin. Tara!
At ito na nga mga ka-birdie, nilabas na natin yung mga YB natin habang hinihintay natin bumaba yung kalapati natin. Yung apat na ilalaro nga natin. Nakapagpasukat na pala tayo sa BBC mga koys o mga ka-birdie, kaya abangan nyo. At kung nadidinig nyo nga ako, pinapaingay ko na yung patokaan nila pero wapoys pa rin, hindi pa rin sila bumababa.
At yun na nga mga ka-birdie, ito na yung mga tinuturuan natin. Yan o. Yan, ngal-ngal lang nga, pero ayaw pang bumaba. So parang disadvantage yung bayabas dito. So tinatawag ko itong mga to pero ayaw pa rin eh. Tawagin natin ulit. Ayaw talaga. Yung balikan ko kayo mga ka-birdie.
Few inches later.
Ito na nga si Maru mga ka-birdie yan. Tinatawag ko. So turuan pa to hanggang ngayon. So konting tiyaga pa. Yan, dito. Nagre-response. Nagre-response mga ka-birdie. Ano, gusto pa oh. Oh, dito, dito, dito. Bigyan natin ng ano. Bigyan natin ng lalagyanan. So ito to. Bigyan natin ng ilang piraso. Yan. Para bumaba doon. Yan, strategy. Strategy ba? Baba, baba, baba na Maru. Ikaw muna yung matututo niya. Dito. Maru. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw, ayaw pa.
Balikan natin mamaya ulit. Papasok ngayon si Brusco. Si Brusco to, si Brusco yung papasok. Yun, nice one, Brusco. Nice one. Nakapasok ko si Brusco mga ka-birdie. Yun. Yan. Agad. Dapuan agad. Dalawa na lang kayo. Kung hinihintay nyo dyan, ay dalawa, tatlo pala. Ito si Maru at saka Thunder na lang. So pag gaganyan, pwede na tayo magpakain. Kasunod, si Maru to, si Maru guys. Ito mga ka-birdie, si Maru, papasok din ata. Kapapasok na i-click natin. Yun, nahuli ako ng konti. Maru, second drop sa loob natin. Ayun, hinihintay ko lang sila. Tamang panood lang. Isa na lang dito. Tapos isa doon sa bubong. Matakot ata. Balikan ko kayo ulit. So ito, Thunder. Third drop ata to. Third drop sa loob natin. So ito, nasa top door din.
At dahil may kumakanta at nagbibidyo ko nga, voice over muna tayo. At ito na nga yung last na ibon natin na pwedeng papasukin. Dahil nga si White F ay nasa bubong ng kapitbahay, so medyo nabugaw natin ng konti kaya medyo mailap. At ayaw lumapit nung kalapati natin. Nagdesisyon na ako dito na ibigay ko na yung patuka dahil nasa trapdoor na din si Thunder para bumaba na. At dito nga makikita nyo mga ilang minuto is bababa na siya. Ito lang yung teknik na alam ko para mapababa natin yung ibon natin. At ito na nga siya. Sa nakaraan nahirapan siyang makapasok pero ngayon nakapasok na. So isa na lang talaga hindi natuturuan, which is White F. Pero iniwanan ko naman yung camera natin pero wala pa talagang bumababang White F. Malapit na kasi yung sakayan ng BBC kaya kailangan na natin silang turuan para makalaro tayo dun. Pero i-update ko kayo sa mga susunod na video. So hanggang dito na lang mga ka-birdie, like, share, subscribe. Ingat!